Mahirap intindihin habang tumutulo ang mga luha ni Merong Giamoa. Lumapit siya at inulit ng mas malinaw kung hindi niya ito nakikilala. Ang pagpapakita ng puot na ito ay nag-uudyok ng may galit mula kay Papa Sami at Jungwon. Habang si Jungwon ay nag-uudyok sa kanyang disipulo at galit, na kinukwestiyon ang kanyang katapangan at kawalang galang. Hinihiling niyang malaman kung paanong si Hayo ay ganoong may mapagmataas na ekspresyon sa harapan ng mga nagligtas sa Martial Academy. Utos niya kay Hayek na humingi ng tawad bago umalis. Tumahimik sandali si Hayek, pagkatapos ay nagsalita sa isang tahimik na nagsisising tono, humihingi ng kapatawaran sa pagyuko ng malalim. Ipinahayag niya ang kanyang matinding panghihinayang sa kanyang walang galang na pag-uugali sa punong patroller. Nang naayos ang sarili, si Merong Giovanni ay tumugon sa pantay na tono, na nagsasabing bakit nakalimutan niya ito. Si Hayek ay nagpapahayag ng pasasalamat sa kanyang pag-unawa, habang si Jung ay nakakuyom, nanginginig ang kamao. Gayunpaman, ang kapaligiran ay nagpapadala ng kapansin-pansing bilang ng matataas na accent ng kanyang lumalagong kapangyarihan. Bago pa siya makapag-react, mabilis na naghatid ng malakas na suntok si Moron Giamoa na sinabayan ng isang volley of curses. Ang lakas ng kanyang pag-atake ay lumilikha ng isang paputok na shockwave na nawasak ang mga pader. Inihagis si Hayek palabas ng gusali at bumagsak sa lupa habang pinag-aaralan ni Hayek ang kanyang sarili na nanginginig sa impact. Lumabas si Morong Gia, ang kanyang kilos ay nagbabanta na ngayon. Nagdadalamhati siya na pagkatapos ng biglaang pagkawala nito ng dalawang taon ng pag-aalala, ito ang naging tugon niya nang nalaman niya ang kanyang kinaroroonan at binisita siya. Ganito ang magiging kaganapan. Nagsisimula siyang maglabas ng isang malakas na paghahanap ng enerhiya. Mukhang bigo si Papa Sami sa mga pangyayari, habang si Jung Do-wen ay nananatiling naguguluhan sa biglaang pagbabago sa ugali ng Morong Jiangwei. Sa mahinang boses na umiwas ng tingin, iginiit ni Hayek na hindi siya ang number one hundred Muran na sinisigaw ni Jiang Wei, na nagsasabi na nakikita niya ang kanyang mga kasinungalingan at pagkatapos ay muling lumuha, nanginginig ang kanyang katawan. Nakikiusap siya sa kanya na ipaliwanag kung bakit patuloy nitong tinatanggihan kung sino siya. Ibinaba ni Hayek ang kanyang tingin at nananatiling tahimik. Bumaling si Merong Junwa kay Jung Duwan at humiling na nagtatanong kung posible bang manatili siya ng ilang araw. Nagulat sina Papa Sami at Jung Duwan sa hindi inaasahang proposisyong ito. Habang si Hayek ay sumisigaw ng mapilit na nagtatanong tungkol sa kanyang mga intensyon, siya ay humarap kay Hayek at iginiit na magagawa niya ang gusto niya, ngunit hindi siya susuko hangga't hindi niya lubos na nauunawaan ang sitwasyon. Hinaplos ni Jung Duwan ang kanyang balbas at ipinaliwanag na dahil ang kanilang Dragon Tiger Martial Academy ay kaanib ng Miram Alliance, ang isang mataas na opisyal na tulad ng Chief Patroller ay may karapatang humiling ng tutuluyan anumang oras, alinsunod sa kanilang sinumpaan. Ang paghahayag na ito ay nagdudulot ng kagalakan kay Morong Giovanni, ngunit nagdadala ng takot ng takot kay Hayek.
Habang si Jung Do-woon ay pasasalamat sa kanyang presensya at inakay siya sa loob, na inaanyayahan siyang sundan siya. Pinagmamasdan sila ni Hayek na umalis ng walang magawa, at pagkatapos ay sa galit, napahawak siya sa kanyang mukha. Nang maglaon, lumapit si Hayek sa numero walo at tinanong siya tungkol sa kanyang desisyon na ihayag ang kanyang kinaroroonan kay Morong Jiang Wei, na nakadapo sa bubong. Humihingi ng paumanhin si number eight, na nagpapaliwanag na hindi niya inasahan ang sitwasyong nangyayari sa ganitong paraan. Tumalon siya pababa mula sa bubong, binibigyang diin na wala na siyang ibang pagpipilian dahil ang desperasyon niyang hanapin si Hayek ay kapansin-pansin, at matagal na niyang hinahanap si Hayek sa loob ng dalawang taon, at hinahanap niya ito. Nanatiling tahimik si Hayek, na nagudyok kay numero walo na tanungin kung bakit siya kumilos sa paraang ginawa niya kay Meren Gia, habang si number eight ay humigop mula sa isang bote. Iniisip niya kung may kaugnayan ba ito sa pakikipagkita ni Hayek sa isang partikular na individual. Ang pagbanggit lamang ng taong ito ay nagiging sanhi ng pag-ikot ni Hayek at mabilis na natakpan ang bibig ni numero walo. Ang kanyang mga mata ay kumikinang na may mapupulang kulay, habang binabalaan niya ang numero walo na maging maingat sa kanyang mga salita at bibig na may mahigpit na pagkakahawak sa kamay ng numero walo. Binibigyang diin niya na siya lamang ang tao sa mundo na nakakaalam tungkol sa kanyang pakikipagkita sa individual na yon. Walang magawa sa pagkakahawak ni Hayek, hawak si numero walo sa loob-loob na pinag-iisipan kung paanong ang isang taong halos nasa pinakababa sa pinakamataas na klase dalawang taon na ang nakakaraan ay maaari na ngayong gumamit ng gayong kapangyarihan. Binalaan pa siya ni Hayek na kung malaman ni Merong Giovanni ay siya lang ang isa sa alang-alang na salarin. Pagkatapos ay pinakawalan ni Hayek ang kanyang pagkakahawak at nag-alok ng paumanhin para sa kanyang pagiging agresibo, binanggit na dapat siyang pumasok upang magpalamig ang kanyang ulo, na mukhang hindi kinakabahan. Ang number eight ay nagtatanong kung si Hayek ay nakatagpo ng isang pagkakataon sa isang lugar, ngunit si Hayek ay lumingon lamang at nagpasalamat siya sa inumin na kinuha niya sa kamay niya nang hindi niya napapansin. Tumawag si number eight sa kanya, na itinuturo na kailangan niyang magsumikap upang nakawin ang mahalagang alak na iyon mula sa kanyang master. Gayunpaman, tumalon si Hayek, naiwan si numero walo, sa isang madilim na silid. Si Yang Si Ota ay nakabenda at ligtas na nakatali sa isang poste. Nagpakawala siya ng buntong hininga, ngunit bigla niyang naramdaman ang presensya sa likuran niya sa isang maingat na boses. Tinanong niya kung sino ang naroon, iniisip na ang pinto ay nanatiling sarado sa mga oras na ito. Sumulyap siya sa likod, naghihinala na maaaring narito ang taong ito upang takutin siya. Nagmumungkahi si Yang Si Ota, na mas madali para sa kanila na iligtas ang kanilang mga sarili sa problema at tapusin na lamang ang kanyang buhay dahil wala na siyang dapat ibunyag pa. Ang lalaking nasa likod niya ay nananatiling tahimik at mabilis na nag-swipe ng blade mula sa kanyang upang putulin ang mga lubad na nagbigkis sa kanya. Habang si Yang Shiota ay nataranta at medyo nagulat, lumingon si Ota sa lalaking nakamaskara na nagtatanong kung ano ang ginagawa niya.
Gayunpaman, ang nakamaskara na figura ay itinaas ang isang daliri sa kanyang mga labi, hudyat para sa kanya na manatiling tahimik. Confusion para kay Ota, habang pinagmamasdan ang kilos ng misteryosong lalaki. Siya sa una ay nagtataka kung ang lalaki ay maaaring isang assassin, at kung siya ang target. Gayunpaman, si Ota ay nagsimulang mangatwiran na kung ang lalaki ay naglalayong makapinsala, hindi niya sana pinutol ang mga lubid na nagbubuklod sa kanya. Ang lalaking nakamaskara pagkatapos ay sumenyas patungo sa mga pintuan at tinatakan niyang si Ota iniisip kung pinapayuhan ba siyang umalis. Nahihirapan siyang unawain kung bakit siya pinapayagang tumakas. Habang siyang si Ota ay lumingon para tanungin ang lalaking nakamaskara kung ipinadala siya ni Master Miang Yang. Ngunit sa kanyang pagtataka, nawala na ang lalaking nakamaskara. Iniskan niya ang silid upang hanapin ang anumang bakas ng estranghero, ngunit walang palatandaan sa kanya. Naiwan si Yang So Ota na hindi makapaniwala. Pinag-iisipan kung talagang nakaligtas ba siya sa pagsubok na ito. Samantala, sa kanilang silid, si Merong Jiang Wei ay naguguluhan, lumuluha at minumura ang numerong isandaan. Inilabas niya ang kanyang pagkadismaya, nagtatanong kung paano siya maaaring magkunwaring mangmang tungkol sa kanya sa likuran. Nakita ni Papa na tahimik na nag-aayos ng kwarto. Sa huli ay bumantong hininga si Papa Song, sinabing hindi niya ito gusto at tinanong si Morong Jia kung bakit siya dapat magdusa ng husto dahil lang sa isang tulad ng numerong isandaan. Binigyang diin niya na maraming mga individual na nangangarap ng kanyang kamay, na nalulula sa mga emosyon, nanginginig ang mga kamay niya. Habang sinisigawan siya dahil sa sobrang bastos niyang pagsasalita, napagpasyahan niya na hindi siya umaasa ng mas mahusay mula sa isang mababang tao mula sa isang rural na martial academy. Nagalit si Marong G M sa sinabi ni Papa Sunny. Binabalaan niya siya na hindi niya masasabi ang anumang gusto niya dahil ang numero isandaang ay hindi isang taong madaling balewalain. Habang patuloy na nagtatalo sina Marong Jinhua at Papa Sami, si Moronggi biglang huminto at naramdamang may mali. Ang kanyang nababahala na ekspresyon ay nagudyok sa kanya na lumingon, at sinabi niya na ang presensya ng Guangdong Ghost Liar ay nawala. Mabilis siyang nag-react, nagmadali siyang pumunta sa bodega kung saan siya nakakulong at nadiskubre si Yang Xiaochen na nakasubsob sa dingding. Bumukas ang mga pinto, nataranta, lumapit siya sa kanya at mariing yumugyog sa mga balikat, hinihimok siyang magising. Nang hindi ito tumugon, itinaas niya ang kanyang kamay upang hampasin siya sa pagtatangkang gisingin siya. Yang! Sa wakas ay bumukas ang mga mata nang makita ang kamay nito na papalapit sa mukha niya. Patuloy niya itong sinasampal ng paulit-ulit na nagtuturo sa kanya na gumising at huwag mamatay. Nataranta, nakita ni Papa, nakialam at sinigawan siyang tumigil.
Nang matigil na si Marong Giovanni, sa kanyang paghampas at paglingon kay Papa, ipinaalam niya sa kanya na ang deep sleep pressure point ni Yang Siege ay na-trigger sa kanyang mga chi na namamaga. Napaatras siyang nang bitawan siya mula sa pagkakahawak. Nakahinga siya ng maluwag, napagtanto na hindi siya malubhang nasugatan. Gayunpaman, naging seryoso ang ekspresyon ni Morong Jiang. Habang pinag-iisipan niya kung paano nakatakas si Yang si Ota at nag-trigger ng pressure point ng mga disipulo nang tiyak niyang nawala ng kakayahan ang kanyang chi center. Iniisip niya kung may tumulong sa kanya, bagamat wala siyang naramdamang nanghihimasok. Bukod pa rito, naniniwala siya na walang dapat na isang eksperto na may kakayahang iwasan ang kanyang pagtuklas. Ito ay humantong sa kanya upang magtaka kung ito ay ang numero isandaan. Ngunit siya ay nananatiling mailap tungkol sa kanyang mga motibasyon. Tumawag ni Papa Sami kay Merong Gia, mula sa loob ng bodega, at lumingon siya para tingnan kung ano ang itinuturo niya. Itinuon ni Papa ang kanyang atensyon sa isang bahagyang marka ng espada sa ibabang bahagi ng isang haligi. Pinag-iisipan ni Morong Gia kung anong uri ng espada ang maaaring mag-iwan ng kakaibang gasgas. Ipinagpalagay niya na maaaring ito ang makalangit na espada, dahil sa anggulo ng hampas at kakaibang talas, na walang puwang para sa pagdududa. Samantala, sa Great Dua Gang's base, si Miang Hubon ay mahinahong nagbuhos ng tsaa at humihigop nito. Habang siyang si Ota ay sa sahig. Kinumpirma ni Ota na ang sumakop sa kanya ay ang Northern Chief Patroller na si Merong Jinhua. Habang si Miang Hubon ay nanginginig ang kanyang emosyon, naghahanap ng paliwanag para sa naguguluhan na si Yang Su na hindi alam kung ano ang sasabihin. Gayunpaman, biglang sumabog sa galit si Miang Hubon, sinisigawan siya at hinihiling na malaman kung bakit bibisitahin siya ng Northern Chief Patroller sa isang Southern Villages Martial Academy. Nagbabala siya na kung matuklasan ng Marine Alliance ang kanilang pagkakasangkot sa insidenteng ito, mawawalan ito ng kontrol. Higit pa rito, kung malalaman ng dakilang Iron Blood Emperor ang tungkol sa kanilang pakikitungo sa ilang mga individual, lahat sila ay kasing ganda ng iminumungkahi ni Hutchin, na alisin ang punong patroller bago lumaki ang sitwasyon. Ngunit tinanggihan ni Miang Hubon ang ideya, sinabihan siyang tanga. Itinuturo niya na sa kabila ng kanyang kabataan, siya ay isang martial master na higit pa sa kanyang sarili. Bukod pa rito, kasama niya ang Dragon Staff Warrior na isang nangungunang daang martial artist. Higit sa lahat, kamag-anak siya ng Sword Deity. Kaya't si Morong Hubon na ginagawang imposible para sa kanila na makatakas sa mga kahihinatnan ng pakikialam sa isa sa nangungunang sampung pinakamalakas na martial artist sa mundo. Sinusorpresa ni Ota si Miang Hubon sa pamamagitan ng pagpapahayag na magiging maayos ang lahat.
Ipinaliwanag niya na pagkatapos ng digmaan, wala nang maraming tao ang natitira upang malaman ang tungkol sa dati niyang kaugnayan sa Great Dua Gang. Bagamat maaaring nakilala siya ni Morong Jinhua, walang tiyak na katibayan upang maiugnay siya sa gang. Buti na lang at nakapagpadala rin si Miyang Hubon ng isang tao para iligtas siya bago siya tanungin. Nagulat si Miyang Hubon at humingi ng kumpirmasyon kay si Ota tungkol sa taong pinadala niya. Nagtataka kung ito ay hindi siya. Gayunpaman, sa sandaling iyon, nakaramdam siya ng matinding sakit habang tinatamaan siya ng manipis na karayom. Lumingon siya para hanapin ang lalaking nagpalaya sa kanya na nakatayo sa likuran niya. Ang bawat naroroon ay nagtataka at mga tanong ni Miyang Hughes. Nang pumasok ang bagong dating, dahil hindi niya makita ang kanyang presensya habang binawi ng lalaking nakamaskara ang kanyang mga karayom, bumagsak si Ota sa lupa, na kinikilala ang agarang banta. Ang Miami Hubon pagkatapos ay sumisikat sa kanyang aura at nagtatanong kung ang lalaking nakamaskara ay partikular na sinanay na mamamatay tao, at kung anong sama ng loob ang nagdala sa kanya dito. Inabot ng lalaki ang kanyang maskara, na nagmumungkahi na mauunawaan niya kung ipapaliwanag niya ito sa isang partikular na paraan kung ipapaliwanag niya ito. Siya ay nagpapatuloy upang alisin ang maskara, na inihayag ang kanyang sarili bilang si Hayek Musang. Sinabi ni Haya na siya ay isang libot na manlalakbay na dumating upang haminin ang dakilang Duagang. Nakilala agad siya ni Oh Chison at nagtatanong si Miyang Hubon kung alagad ba siya ng Martial Academy kung saan na iyon na kanilang tinarget. Kinumpirma ni Okazuki na si Hayek ay tumutugma sa sketch at sinabi ni Miyang Hubon na walang binanggit na siya ay isang assassin. Habang si Hayek ay casual na humikab. Napagtanto ni Miyang Hubon na dapat mayroong isang bagay na matibay na binaback up ang kumpiyansa ng isang martial academy na disipulo sa isang banayad at mapanlinlang na hakbang. Maingat na ginawa ni Miyang Hubon ang kanyang ahas na parang latigo mula sa kanyang manggas sa likod ng kanyang likod. Sinabi niya na minamaliit sila ni Hayek at biglang hinagis ang latigo kay Hayek, na nananatiling hindi nabigla sa kanyang paninindigan ng may kahangahangang kadalian. Sinalo ni Hayang ang latigo ang kanyang hubad na kamao, labis na nabigla. Halos hindi siya makapaniwala sa nakikita. Idineklara ni Hayek na tinatanggap niya ang pag-ataking ito bilang pagsang-ayon sa hamon at binalaan si Miyang Hubon na wala siya sa mood ngayon, na nagmumungkahi na hindi dapat masaktan si Miyang Hubon kung sa huli ay sasaktan siya. Pagkatapos ay ipinatawag ni Chisholm ang kanyang madilim na kapangyarihan at sumigaw kay Haylock upang palabasan ang kanyang karunungan. Sinisingil niya si Hayek, na mahinahong nanonood si O Chisholm kay Hayek at binitawan ni Hayek ang latigo, inihagis ito sa direksyon ni O Chisholm. Naalarma, sinubukan ni O Chisholm na iwasan ang pag-atake ng latigo, ngunit isang pagsabog ng kapangyarihan ang pinakawalan. Habang mabilis na binawi ni Miyang Hubon ang kanyang latigo. Si O Chisholm ay galit na galit kay Hayek, dahil sa nakikita niyang paggamit nito ng mga maliliit na pakulo.
At itinaas ni Hayek ang kanyang binti at pilit itong ibinaba kay Oxenador, na nagpabagsak sa kanya sa lupa. Hindi makapaniwalang nanonood si Miang Huban habang pinababa ni Hayek si Ochisen, na dati ay minamaliit lang ang peak rate warriors sa isang suntok sa isang kalaban. Ibinaling ni Hayek ang kanyang atensyon kay Miang Huban, na binabanggit na hindi pa niya nailalabas ang kahit kalahati ng kanyang galit. Si Miang Huban, na puno ng determinasyon, ay kinikilala na minamaliit si Hayek. Dito wala siyang ideya na ang gayong eksperto ay umiral sa isang kanayunan ng Martial Academy, ngunit mula ngayon ay haharapin niya si Haiyang ng buong lakas. At hindi nababagabag, sinabihan ni Hayek si Miang Hubon na magpatuloy sa galit. Namumula ang mga mata ni Miang Hubon habang nagsasalita. Habang pinapagana niya ang kanyang talino, gumagalaw at tumatawag ng Thunder Strike, na nagpapadala ng malakas na alon ng enerhiya sa direksyon ng Hayeks. Kalmadong pinagmamasdan ni Haya ang paparating na pag-atake. Kumpiyansa si Miang Hubon sa kanyang hakbang, anuman ang tumaas na peak rate, magpupumilit ang warrior na labanan ang Crimson Dragon Thunder Strike anuman ang talento ni Hayek. Inaasahan ni Miang Hubon na siya ay masugatan matapos itong harapin ng husto. Gayunpaman, si Hayek ay lumilitaw na ganap na hindi nababahala.